3.5 mga idol. 3.5 lang to mga idol. Kanawayon. 3.5 daw to mga idol. Eh, Boss Gamon Saga. Kanawayon niya mga idol. 3.5. 3K daw to kay boss to. 3K, 3K lang. Sa ano to mga idol. Pumpkin. Yun lang. <laughs> Kalikot ko tumira. 3K, 3K mga idol. 3K lang mga idol. 3K. 3K lang to mga idol. Ito 3K din. 3K, 3K mga idol. Ito 3K. 3K din mga idol. 3K. Puro 3K ito mga idol. Eh, pakiulit nga boss yung number.
0955-615-7791.
Pangalan?
Kenneth.
Kenneth. Ayan si Boss Kenneth. Taga saan ka Boss Kenneth?
Santa Maria, boss.
Santa Maria lang. Ayun. Okay. Mura yung mga benta ng manok ni boss. 2535 lang. Okay. May FB ka ba?
Meron din.
Anong FB natin?
Pabaliktad nung pangalan ko kasi yung FB ko eh.
<laughs> Yun lang.
Medyo mahirap eh. Oh.
Oh, sige, yun lang number.
Number na lang, tapos tsaka ako na lang bibigay FB.
Sige, idol. Salamat boss ha. Okay. Ayun o, magkano yan boss? Kanawayin natin.
Boss, 3.5, Kanawayan Hats.
Kanawayon Hats, mga idol.
Back na siya, idol.
Eh, Boss Bob, mga idol. Oh.
Bultong-bulto katawan, mga idol. Ready to fight na ilalaban mo na lang.
Oo, ganda. Solid mga dala ni Boss Bob talaga, oh.
Magkano ulit yan?
3.5.
Itong dalawa, boss, magkano?
Negotiable pa. Ito pare ko, ibibigay ko yan ng 2.55.
Itong dalawa. Dalawa, 5-5. Okay, kahit 2-7 isa.
Hash green na yan.
Oh, hot scrape pareho. Magulang na, no?
Mga stag lang yan, idol. Isang bull stag at saka isang stag. 9 months at saka 11 months.
Ayun, okay. Okay, ang contact number natin, boss.
Eh, Facebook na lang, Jake Magat.
Oh, Jake Magat. Oh, kapatid ni Mike Magat. <laughs> Salamat, boss, ha.
Okay.
Ayan, oh. Dalawa daw, 5-5 to, mga idol. Magulang na, oh. Eh, Boss Mike Magat. Ay, Jake Magat pala. Jake Magat siya, mga boss idol. Oh. FB niya, Jake Magat. Okay. Idol dito kay Tatay Tony, oh. 2525 lang to, oh. 25, mga idol, kay Tatay. Kay Tatay to, Tony. 2525 lang to, mga idol, kay Tatay Tony. Dito yan sa dulo. 25. Tatay Tony.
Importante, namamalo manok.
Ito, 2,000 daw isa. 2,000 daw isa nito, mga idol. Tatay Tony to. 2525. Ayan, oh. 2525 yan, mga idol. Kay Tatay Tony. Dito yan sa dulo. Sa mga 2525 lang. Kay Tony, number natin. Number.
09 07 96 74 75 6.
Yon, okay. Tatawagan niyo si Tatay Tony. Maraming manok to. Hanggang sa manok mo dito lang?
Eh, 10 yan. Ito na lang natira.
Ah, okay. Ito, 25 daw. 25, mga idol. Kay Tatay Tony. 2525 lang to, mga idol. Kay Boss Cha.
Boss, wala. Huwag mo na sabi.
Yung manok lang.
Magagalit kami sa
Manok lang. <laughs> Oo. Mga idol, oh. 35 daw to, 35. Oh. 35 lang, mga idol. Eh, Boss Chacha to, Boss Chacha. 35, 35. 35 ba halos lahat yan?
35, 35 mga idol. Eh, Boss Chacha to. Ayan, 35, 35 lang. Eh, Boss Chacha. 35 lang mga idol. Chacha to, 3K. 3K mga idol. 3K mga idol. Ah, stroke pala si Boss Cha eh. Ah, stroke.
Sino?
Si Boss Cha. 3K, 3K mga idol.
Sino
3K, 3K. Mga idol, 3K, 3K lang to. May mga bawas pa naman mga idol. May bawas pa. 3K mga idol. Ayan, 3K yan. Eh, Boss Cha. 3K, 3K lang to. 3K mga idol. Eh, bawas pa mga idol ah. Bawas pa to. Yan, 2.5. Eh, Boss Chacha to mga idol. 2.5 lang.
2.5 mga idol. Ay, Boss Chacha to. Hey, mga idol. 3K to. Mga idol. Eh, Boss Chacha to, Boss Chacha. 3K. K daw to mga idol. Dito sa bagong seller mga idol. 3K, 3K daw to. 3K daw mga idol. Bagong seller. 3K, 3K mga idol. Yan, 3K daw ito mga idol. Ito. Ito 3K din mga idol. 3K. Mukhang nawayo nun. 3K din to, boss. 3K din mga idol. Banded na mga idol. WPC banded pa mga idol. 3K. Kanawayon.
Magandang umaga. Ayaw mo, no? Lalo ka 600.
Kanawayon, 3K mga idol. 3K yan, kanawayon mga idol.
Kulang po. 5 na lang po.
May bawas pa hanggang 2.5 to mga idol. 2.5, 2.5.
5K, sir.
Ito pa oh. 3K din to mga idol.
3K. May number ka, boss? Yan, mga idol, 3K. Yan, boss, magkano yan?
4-5 po, 5K po. Magulang.
4.5. Ayan, 4.5 daw, mga idol.
Banded din yung
Boss, pabigay ng number natin.
0961-271-2477.
Pangalan?
Brian.
Brian. May FB ka ba?
Hindi po malisit.
Ah, yan, ito lang. Ito sa'yo din to.
Ay, hindi po eh.
Ay, hindi na.
Ayan, sa akin po yan.
Ito lang. Ito, 3K din to. 3K din daw to, mga idol. Yung kay Brian. May bawas pa naman to, mga idol. Hanggang 2.5.